Hingi po tayo ng update sa nangyaring malagim na karambola sa S C T E X at nakakonfine na po sa isang ospital sa Tarlac ang mga nasugatan. Saksi live, si Jamie Santos. Jamie?
Pia, dumating na nga rito sa Tarlac Provincial Hospital ang isang kaanak ng dalawang taong gulang na batang lalaki na kabilang nga sa mga biktima ng malagim na aksidente sa S C T E X kaninang tanghali. Hindi pa raw ganong nagsisink in sa pamilya ang sinapit ng kanilang kaanak. Sakay ng isang sasakyang, magbabakasyon lamang daw sana ang pamilya sa Baguio nang maaksidente. Normal naman daw ang lahat ng resulta ng test na ginawa sa batang nakasurvive, pero inirekomendang ilipat ito sa mas malapit na ospital sa kanila para mas masuri. Panay daw ang hanap ng bata sa kanyang ina. Sa ngayon, sampu na ang kumpirmadong nasawi na nandito sa Tarlac Provincial Hospital habang tatlumpu't isa ang sugatan. Kabilang na nga rito yung batang lalaki. At yan ang latest mula rito sa Tarlac. Para sa G M A Integrated News, ako si Jamie Santos, ang inyong saksi.
Mga kapuso, maging una sa saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.